Dito kami ngayon sa may ilog, guys, dahil sobrang init. Dito kami nag-celebrate ng Mother's Day. Mother's Day po sa lahat ng nanay, mama. Happy Mother's Day po sa inyo, para sa inyo. Yan. May baon kami. Sarap. Kain tayo, guys. Yeah.
Oh.
51 to.
Ay, wala akong pera.
Oh.
Ito. 21. 50 nga to.
Babayad mo?
Kain na, kain. Kain tayo, guys. Kain na. Happy Mother's Day po sa lahat.
Kutsara, wala tayong kutsara.
Ayun, may kutsara. Oh, kain na. Sarap dito sa ilog, guys.
Hi!
Ayan. May kanin kami. Kanin. O, kain na kayo. Daryl, magsandok ka na dito. Eto. Isda. Ayan yung ulam namin, guys. Tapos, bukas mo pa. Yan. Specialty ng mga Kapampangan, buro. Ayan, buro yan, guys. Tapos, ayan, may nilagang talong, okra, tsaka eto. Pwede na rin pang ulam to. Ayan. Simpleng ano lang. So, simpleng celebration lang sa Mother's Day.
Happy Mother's Day, Mommy.
Thank you.
Happy Mother's Day, Nay. Hi.
<laughs>
Hindi lang ako nakasimba kanina kaya hindi ko nabati.
Okay lang yun. At least naalala mo. Kain na, kain. Oh, ito yung buro, guys, oh.
Ang toyo.
Ha?
Toyo.
Hindi, nakalimutan ko. Kain na, kain.
Kumain na kayo, oy.
Hindi, kumain na.
Wala rin yata ang dala sa
Ayan, kutsara. Pwede naman yung kutsara na yan.
Mababali yan.
Kumain naman ako.
Kain na.
Manyaman, manyaman. Manyaman, manyaman talaga. Ayan. Meron. Ayan, ha. Ayun, ha. Burong Tagalog. Burong Tagalog.
Buro, buro, buro.
Marami ba? Ito lang pala yung ulam.
Sabi ko sa'yo kanina, bumili tayong lutong ulam. Sabi mo, wag na. Oh.
Kala ko na marami.
Kala mo marami ah. <laughs> Pwede na yan.
Oh.
Ano to, me?
Ano yan yung
Ugat?
mga dahon na inano ko. Kain na, kain.
Wala na sa sandok ko.
Super nigger.
Sandok ko natin.
<laughs>
Kala ko kung ito ba? Marcos pa.
Kain na guys. Baka gumulong yung kanin pa. Sarap yung luto ko na yan, ang buro na eh.
Ang adobo na. Ito may bono kanina.
Sarap adobo na eh pa.
Yung daw kayo adobo ko pag nag-sing. Eh, tawag yung pwede ko tao.
Ang laki!
Ako takot. Hindi takot.
Alam niyo ba guys, gusto ko yung mga gilid-gilid eh. Yung mga crunchy-crunchy sa gilid.
5 minutes.
Okra. <laughs> Okra natin.
Ano ba dyan ito? Para sa
Kain tayo. Di ba against the light?
Hindi man. Ang hangin?
Buro. Huwag yung buro guys. Oh.
Ang sobra na to. Okay.
Oh, bura. Tingin.
Ito yung mga yan.
Ito.
Ito na ang tayo nito.
Ha?
Ito na ako na.
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Oops. Pa. Ah. Takpan mo. Kain, guys. Kain po.
Kukutin mo. Ang todo.
Yeah. Oh, chicharon, pwede na ulam to.
Uy.
Kala ko nga, i-date ako ng papa niya eh. Ngayon pala.
Matanda ka na.
Ano?
Ay, man!
Ano?
Matanda na.
Tanda nyo na.
Ay, Mother's Day ngayon.
Matanda na.
Hindi man lang akong binati.
Maano ka, Simon?
Ba't pang girlfriend lang yan? Ako binati kita.
Ano pang girlfriend? Hindi man pang girlfriend yan. Alam mo, may anniversary din yung ano na yun, magkano.
Araw ng mga nanay.
Ako binati ko si mama. Ayun, hindi.
Hindi binato mo.
Proud ka pa? Ne?
Ay, wag ka mag-ugas sa nanay.
Ha?
Ayaw na.
Ay, mo yan, para kakain ka mamaya.
Baso ba? Wala ko naman mamit ng bango.
Ano bang...
Ng ihaw.
Ito ba yung Tito Dara? Eh, baso.
Baso.
Luis. Tito Dara.
Yeah?
Ano? Bango. Mainit oh.
Ha? Ano?
Nga maligo mo?
Hmm? Hindi ka nakikita eh.
Malayo.
Hindi ka nakikita.
Malago.
Ha?
Ano?
Malayo yun?
<laughs> Mga mahalang ka naman eh!
Ah, makatulak naman to.
<laughs> Uy!
<laughs> Alam mo yung ano, yung ano, nagsuot tayo sinusubuan, yung tinuro niya. <laughs> Sinubuan niya. <laughs>
Ha?
Sabi ng girlfriend niya, ang gusto ng girlfriend, subuan siya. Eh, sabi ng girlfriend, sabi niya, kala ng lalaki, kiss niya yung babae sa kabila.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Pag ginawa niyo?
Eh, nakausap ko si Tagalog.
Ligo na tayo! Hi guys! Happy Mother's Day! Naligo na tayo sa maliit na ilog. Oh.
Doon sana yung maganda kaya lang ano, dulo, mababaw nga lang. Mon, Mon, ito man oh. Dapat sa kabila oh. <laughs>
Ha? Ayan, oh. Ano to pa pag lumaki? Ano isda to?
Harap yan.
Ha? Karag? Ano karag? Kain tayong mangga, guys. Hmm? Alam niyo ba, ito yung gusto ko yung ano.
Yung malaki.
Gusto ko yung nasa gitna.
Ano, lakad natin lang yan. Uy, tayo dahil. Katarik ka, matarik. Lalakad na naman.
Tamis. Mm.
Hindi ako nagdala ng shampoo.
Hey!
Good, good pa more.
Pingi.
Mm.
Ito masarap.
Param.
Lamig na eh.
The best. The best.
Dabi.
Sarap ng tubig dito.
Ha?
Lalo na kapag ako kanina eh.
Ha?
Yellow. <laughs> Lalamig to kapag may yelo to.
Sarap magbabad.
Ano?
Dating ilog, dating ano dati ito eh. Malalim na dati ito eh. Sabi nila same thing. Buhat daw nung ginagawa dito yung daan, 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 daan. Ay, sarap.
Sarap. Refreshing.
Ay.
Dito malamig-lamig dito, oh.
Pwede nakaligo na tayo sa ano? No?
Libre.
Maligo, oh. Tama na. Wow. Wow. Libre. Tama lang yan.
Wina, wina.
Hindi na ako maliligo sa bahay.
Wala na ligo-ligo to.
Diretso yung puto mo, bahay yung puto mo.
Yung batang ayaw pang umuwi. Eh. Ay, silong lang ako. Ate mo.
Ah, wala tayong nakalimutan.
Baka yung brief mo dara nakalimutan mo doon.
Andyan?
Lagay mo na lang doon.
Eh, sa'yo, Simon dito. Ito mo na.
Uwi na kami, guys.
Man. Yan naman. Kunin mo na yung shot mo.
Ayan, nakaligo na rin. Di man kami
Yun o, man.
Hindi naman natin matuloy.
Di na kami magtatagal dito.
Kasi meron pang ganun gagawin eh.
Oo. Uwi na kami.
Next, ano naman, next. Hindi naman.
Tuwalya, ate!
Uwi na tayo.
Ah! Ma!
Nakatingin sa...
Ano tayo dito? Uwi tayo.
Ay! Ako pa sa damit. <laughs> Yan ang short mo.